Magandang hapon guys! Ayan, magluluto ako ng aming pang-ulam. Isang pirasong sardinas. Kasya na to guys kasi dagdag lang. Dagdag ulam namin ngayong gabi. Ayan, buksan na natin. Ayan, tapos durugin natin tong sardinas. Ayan, nadurog na guys. Ilagay natin tong carrots, sibuyas, at saka ano to, kangkong guys, na hiniwa ko lang siya sa maliliit. Ayan, ihalo natin dito. And then, haluin ulit natin. Tapos, lagyan ng cornstarch. At saka itlog. Ayan. Mix ulit natin guys. Lagyan ulit natin ng flour at saka cornstarch. Ayan. Tiko konti lang muna guys. And then, lagyan natin ng baking powder. Ayan. One, ano lang, teaspoon. At saka yeast. Ayan guys. Ayan. Mix ulit natin guys. Ayan. Mix ulit natin guys. Ayan. After mix guys, i-set aside mo lang muna natin to hanggang sa umalsa. Ayan. Paalsahin lang natin to. Ayan. Luto na tayo guys. Kailangan natin dito sa ating mantika itong kutsara para hindi dumikit guys. And then, kuha tayo ng isang kutsara. Ayan. Tapos lagay natin dito. Ayan, diba? Ayan. Medium heat lang guys. Para hindi siya ma-over, ano, hindi agad masunog kaagad yung itong ating niluluto. Ayan. Ayan, baliktarin natin guys. Wow. Ayan. Ayan na guys yung itsura ng sardinas. Ayan, luto na to guys tong iba. Tanggalin na natin. Ayan, medyo hilaw pa guys tong isa kasi last ko na nilagay. Ayan, lagyan natin ng konti. Hmm. Kasi lumalaki naman siya eh. Pag naluto na. Ayan. Ayan, titikim ako guys ng isa. Ayan guys, oh. Mm, crunchy. Crispy siya, crispy. Mm. Ayan guys, luto na tong last batch. Tanggalin na natin to. Ayan na guys, yung isang pirasong sardinas. Napakadaming ano, naluto ko. Oh, ayan guys, try nyo na rin sa mga kids nyo, baka magustuhan.
With matching sweet chili sauce guys. Ayan, napakasarap nito. Ayan. I-try ulit natin kasi na-try ko na siya kanina pero yung may ketchup wala pa. Ayan. Mmm, sarap! Parang hindi siya sardinas guys. Sarap siya. Kaya try nyo na. Thanks for watching guys.